Yun, yun, yun. Ang daming isda. Mamimili lang tayo. Ang dami oh. 4 finger, 5 finger. Kaya lang humihili ako ng malaki dahil tinitipid ko yung ano ko, CO2. Gloria, dumami, pumasok. Ang linaw ng tubig. So yun, may huli na tayo. Kukunin natin. Kaya lang eh, mayroon malaki na paikot-ikot eh. Biglang lulubog, biglang aangat eh. Kaya hintayin muna natin. Ayun, sa ilalim oh, naggagapang oh. Ang lalaki oh. Ang lalaki nila sa ilalim. Ayun, ayun, yung malaki oh. Ayun oh. Hinto eh. Wala, hindi inabot. Bumalik sa may ano, water lily. Puting-puti. Layo eh. Hindi inabot. Medyo lubog ng konti eh. Mag-abang tayo ng malaki muna. Mamaya tayo mamimitas ng mga 4 finger tsaka 5 finger. May biglang lumulutang na malaki. Linaw ng tubig, linaw ng spot ko ngayon. Pagkatapos ng bagyo. Pero kunin ko na tong isa. Itong isang huli ko. Lagyan muna natin ng balat. Biglang ayun, nasa ilalim oh. Madami dito kung di ka lang choosy talaga. Pwede na yan eh. 4 finger, 5 finger eh. Kaya lang ano tayo eh. Ano tayo sa CO2. Budget. Dalawang tangki dala natin pero yung isa, konti na lang laman. Yung isa na lang ano. Kaya lang eh. Darating lang natin. Daming gloria oh, ilalim. Dadali tayo ng malalaki. Sana nga lang. Ayun oh, lubog eh. Ayaw umangat. Ayan na, humahangin kasi. Humahangin. Kunin ko na muna to, itong isang huli ko. Kukunin ko na. Ayun oh. Kunin ko na muna itong isang huli ko. Hindi ko makuha kanina kasi maraming nagpapakita eh. Oh, wala yata. Sumabit. Ah, nandyan, nandyan, nandyan pa. Sumabit lang. Saan yung malaki? Kailangan habang ano eh. Ayan ang huli natin oh. Itim ah. Biglang may nagpapakitang namumuti eh. Ito malaki to. Diba?
Ayun, pagkatapos ng bagyo. Ito ngayon tayo, Miyerkules. 4 ba ngayon? September 4. So ayun oh. Yan oh, six finger. Ang mga boss, ang laki. Ang ganda ng tama oh. Hindi ko kagad ito nakuha kanina dahil sa may nagpakitang malaki. Namumuti sa ilalim eh. Pinutukan ko, hindi tinamaan. Hindi umabot ang bala ko. Ang ganda ng tilapia, ang taba, ang linis. Yun. Saan ba yung eco bag? May eco bag ako dito nung iniwan ka nung nakaraang araw eh. Nung Lunes eh. Ayun. Dito na lang sila. Hindi ko na ano. Hindi ko na ibababa. Ano sa oras eh. Pagkabababa pa ako eh. Hindi ko dala yung aking ano eh. Yung aking net. Kasi nga eh. Nakaraan madalang lang. Hindi katulad sana dinala ko ngayon. Dahil ngayon ng marami, mamimili ka lang talaga. Ang gandang tingnan. Ayan oh. <clears throat> Four finger, five finger lang ang hanap mo. Walang problema, ang dami. Hala ako, gusto ko mga six finger, seven finger, pataas. Ayun oh, namumuti oh. Tingnan natin kung tatamaan. Tamaan kaya? Hindi tayo tumama eh. Malalim, sobrang linaw ng tubig eh. Maliban lang kung talagang nakanguso eh. Tatama tayo. Ah, tinamaan, tinamaan. Huli, huli. Ayan, ayan, huli pala. Oh. Tinamaan pala, kala ko hindi tinamaan. Pwede na rin to. Malalim eh, mumuti lang siya eh. Ay, parang hindi tinakbo yung tali ko. Oh, ang ganda. Ganda ng isda. Ang ganda. 7 finger, 6 finger, estimated. Ayan oh. Oh, walang putol, video. Sige lang, ayun pa oh. Pamalaki. Nako, lumubog na. Ayan oh. Ayan mga boss. Oh. Ayan, maraming salamat sa lawa ng Laguna de Bay. Ayan oh, huli natin. 6 finger. Yung 5 finger, 4 finger, di ko muna binabaril. Dahil sa tipid tayo sa CO2. Ah, ayaw pa hawak eh. Di sasakalin na kita.
Ito mga masarap-sarap na ano eh. Ganun tong sukat. Sigurado kasi baka mamaya habang tinatanggal mo mapigtal eh. Oh, oh ayan oh, pumalag pa. Pipigtal na. Oh. Ayaw kang mag ano sa akin. Oh, malikot, mapalag, tapang. Oh, taplis yo sa batok. Taplisan lang. Ayan. 6 finger naman sa 7 finger, oh, laki. Yan mga boss, tuloy-tuloy lang ang ating hunting. Pangalawa. Alas 10 na tayo umakyat. Sabi ko, kanina umuulan pa eh. Pero nung nahuminto ang ulan, ng alas 8, mag alas 8. Tapos tingin sa araw, medyo umiilaw. Ayun, ang laki. Putang ina. Ayan, ang laki. Ay, sorry po. Ang laki po, ang laki. Ayun, dalawa. Tuloy-tuloy ang video. Ayan, dalawa. May isa pang mas huli kaya? Ayun, huli. Tinakbo. Ah, huli. Ako, nawala yung isa. Nako, napigtal, nabunot. Putrik, ayan, di, nandyan, nandyan. Teka, teka, teka. Biglang may nagpakitang malaki. Ayan, oh. Oh, ang laki nito. Oh, ayun. Oh, ayan, kasunod ulit. Oh, walang cut, walang cut ang video. Oh, oh. Oh, oh, ang laki. Oh, ang laki. Pla-pla. Ayun, ayun. Nako, huwag kang ano, mapuputol. Ayun. Oh. Ah, laki. Walang cut ang video. Balahan muna natin. Dami. Jackpot tayo ngayon. Jackpot tayo ngayon. Ah, sinipon ako ah. Ayan, tuloy-tuloy ang video. May malaki pa, may mas malaki pa dito eh. Magkasalungat sila, isang paabante, isang pa south, saka isang pa north eh. Ayun oh, ang laki. Ang laki nun. Ka. Nabulabog eh. Wala. Ah. Wala tayong ano, net. Ah. Ah, tuloy-tuloy ang video. Ang laki nito. Ayan oh. Ah. Yan mga boss, ang laki. Biglang nagpakita. Aha. Ha. Pla-pla. Game na game si Niloboy. Hindi pala tumagos yung ano eh.
Ha? Hindi tumagos yata yung ano, ballpen. Ayun oh, yung ballpen nandun oh. Nakasaloob, naiwan. Ayaw mabuksan yung bibig. Nganga ka. Ayaw ngumanga. Plapla, nakaplapla tayo. Ayun. Plapla. Whew, kanarsing. Effective ang bala. Ayan oh. Ayan oh, Niloboy. Yan, binala na ng malaki. Woo! Plapla. Pangatlong huli. Ang kapal ng isda. Mamimili ka lang. Katapos ng bagyo. Kahapon. Kanina meron pa. Ngayon eh, medyo umaraw-araw. Kaya wala. Basta. Kumain na ako ng kanin. Saing na ako. Kaya punta na ako tanghali. Bahala na kung anong oras ako abutin dito. Yun. Yan ang huli ko. Plapla. Niloboy. Yun oh. Mumwa. Okay. Tuloy-tuloy ang video. Tuloy-tuloy lang ang video ni Niloboy TV. Talagang pagka ganito, eh wag na ho kayong mag ano, pasensya na ho. Sobrang saya, sobrang exciting. Sobrang lahat mararamdaman mo eh. Ako, bumar. Sana lang mano. Ah. Ayun. Ayan mga boss. Ah, plapla. Plapla. Niloboy TV. Lagyan natin to ng tubig. Lagyan natin yung bangka ng tubig. Ah, at tayo ay siguradong makakaipon eh. Ah, dito tayo. Lagyan natin to ng tubig. Ah. Nandito ba tong ano? Takpan? Itong yun. Ayan, dyan natin siya ilalagay. Ayun. Para buhay. Tapos lalagyan na lang natin ng tubig. Yun, tuloy-tuloy ang video. So yun, mamaya ulit. Whew.